Malapit na po si Joeline mag two years. Kaya ang plano po namin, ilalabas yung mga picture niya. Doon kami sa may gazebo, kung saan lagi siya nakatambay. Tapos, <coughs> pamimisahan po namin siya. Nag-ano na kami sa simbahan sa October twenty-eight. <coughs> Napakasaklap po mga bossing kasi <coughs> si Justin po ay birthday ng October twenty-seven. Tapos pumanaw naman yung anak ko ng twenty-eight. Magto two years na pero yung sakit parang bagong-bago lang. Masaya kami pag minsang paminsan na nawawaglit siya sa isipan. Pero kapag po biglang pumasok sa isipan namin si ate, biglang pare-parehas kaming sabay-sabay nalulungkot. Sabi namin, okay na sana kami kung nandito si ate, parang siya na lang yung kulang. Napakasakit. Yung iba hindi maunawaan, pero yung mga magulang din na naglibing ng anak, sila makakaunawa sa akin. Napakasakit. Parang may bumabara sa dibdib. Sakit-sakit. Na i-inhale, exhale ko na lang. Minsan iyak na lang. Kasi nga po, pagka naalala mo yung anak mo, I love you, anak.